Barbara! Hoy! Red!
Ate, ang red ibig sabihin recording.
Ay nako, wag mo akong gawing bobo. Alam na alam ko yan. Red stop, green go!
Sa traffic light po yun, ate.
Hey guys! Maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa aking show. At kung hindi niyo ako kilala, ako pala si Bebang. Maraming maraming salamat sa aking bagong subscriber, aka new viewer na si Cutie Patuti Carl 2. Thank you very much. Ang sakit-sakit. Oh. If you're wondering, eto kami ni Crush.
All that I have is all that you've given me.
Bagay kami, no? Kaso nga lang may umepal. Pero pinutol ko na siya. Ganyan din mangyayari sa inyo kapag nilapit-lapitan niyo si Carl. Maliwanag? Okay. So to give you more insight sa usapang crush, andito ang aking special guest ng show ko na si Barbie Garcia, aka Barbara, kalahating chongo, kalahating vampira, 100% pangit ang aking pakapatid!
At least ako naging kami ni Crush!
So, andito ako para interviewin ka kung paano naging kayo ni Crush. Kasi maraming-maraming nagtatanong nun sa feed ko, mga dalawa.
Unang-una, hindi ako obsessed.
Ano pinaparating?
Pangalawa, hindi ko dinidikit ang pictures ni Crush sa dingding kasi normal akong babae.
Anong sinasabi mo? This is called true love. This is forevermore. Ako si Liza Soberano. Siya si Enrique Gil. Pero mas gwapo siya.
Ate, sa totoo lang, hindi naman yun magkakagusto sa'yo.
Okay, so unfortunately, nagkasakit si Barbara biglaan. Okay lang yan kahit wala tayong special guest, pero pupush pa rin natin to, right guys? Hello? Bes! Oh my gosh! I know, I know. Andito pa rin, may bagong picture ako sa shrine ko. Ano? Si Carl? My girlfriend na Oh my God. Okay guys, this video is how to move on. Step 1.